Kumusta, magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So update po tayo sa ating uh, tanim na talong sa ilalim po ng ating ampalaya na inatake po ng fall armyworm at saka harabas. So ano po ang harabas mga ka-farmers? Ito po mga ka-farmers, yung pintik-pintik na uod. So ano po po ang insekto na para sa kanya? Insecticide na para sa kanya. Share ko lang, ito po ay Exalt. So si Exalt mga ka-farmers, kaya pong mag-control, no, sa uod na yon. Okay, tapos Brufia, tapos Yeval. So yung tatlong insecticide na na-share at naibanggit ko sa inyo, kahit anong uring uod mga ka-farmers, kaya din nilang i-control. Okay, so nakita nyo mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, oh, klaseng uod, iba din, oh, green. Ito ang uod ng ampalaya. So kaya siyang i-control sa lambda cyhalothrin na mga A I na mga insecticide. Ito si harabas mga ka-farmers. Okay, yung mga lambda din itatawanan lang, pero si Exalt, si Brufia, uh, kaya din silang i-control. At saka si Yeval. So lahat na klaseng uod, pati sa Exalt yung mga shoot borer, kaya din mga ka-farmers minimize kahit nasa talbos o sa loob ng mga dahon o talbos o bunga. <clears throat> Ito si harabas, yan. Bigla lang napatihulog mga ka-farmers ito, oh. Yan. Hmm. Tapos ito si ang uod ng ampalaya, um. Hmm. Pinipisa. Ito ang shoot borer. Oh, so magpapa-spray tayo mamayang hapon din mga ka-farmers, no? So ang gagamitin natin insecticide din he ay Exalt. So kahit anong uring uod, maharabas man, mapal armyworm man, ma-shoot borer man, yung mga uod na nasa loob ng talbos, kaya din i-control. Oh, kita natin, oh, daming mga uod, oh. Gumagapang pa, oh. So ito yung damage, oh, butas-butas ang mga dahon. So meaning marami sila mga ka-farmers. So kung hindi natin alam mga ka-farmers ang insecticide na para sa kanila, mahirapan tayo, no, sa pag-control nila. Mahirapan mga ka-farmers kasi hindi man natin alam. So pagka halimbawa ay pupunta tayo sa mga control, pagbili natin ng ano, uod, uh, insecticide para sa uod, uh, iabot na naman. Mas maganda alam natin kung anong klaseng insekto o klaseng uod. Kasi sobrang daming uod mga ka-farmers, no? Nasa sa nalalaman ko lang yung nakita sa mga nagre-research, ah, nasa four hundred twenty kaklaseng uod na ma, na maatake. So ilan lang ang ating alam mga ka-farmers? <laughs> Kunti lang. Siguro sa ibang mga lugar o sa ibang bansa, iba siguro ang klaseng uod sa kanila. Ay ang sa atin ay karamihan yung nakita ko sa mga uh, nagre-research sa mga uod din sa ating bansa, nasa mga forty-two lang. So saan hahanapin natin ang ganyang kaklaseng uod na four hundred kapin?
So siguro mga ka-farmers, yung uod siguro sa ibang mga halaman, hindi kagaya sa talong, no? Kasi ang inuuod sa atin yung mga ano lang, mga gulay lang natin, mga repolyo, iba ang uod sa repolyo, iba sa talong, iba din sa ampalaya. So kadalasang umaatake sa ating talong, mga fall armyworm at saka harabas. Pag sila ang umatake mga ka-farmers, ubos lahat ng mga dahon sira. O, lalo na malilim, no? Hindi masisikatan ng araw ang ating ampalaya, o, ang ating talong kasi gumagapang na sa gitna ang ampalaya. So hirap i-control mga ka-farmer o i-manage ang pisting insekto na yon. Lalo na pagdating sa insecticide, hindi natin alam kung ano ang gagamitin. So mahirapan po tayo. So okay lang mga ka-farmers kung hindi to mag-success ang ating talong kasi ang ampalaya okay naman, tapos naabutan pa natin ang magandang presyo. Yan lang po siguro ang ma-share ko sa inyo. Sana po may natutunan kayo. So sa mga baguhan at mahilig sa ganitong usapin about farming, hingi na lang ako ng isang favor sa inyo. Huwag niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Thank you.